Nasa studio po natin, Idol Raffy, yung isa pa nating action man from O W A.
Of course.
Yes.
Of course.
Ah, kasama po natin mga kapatid ang O W A Administrator na si Mister Arnell Ignacio. At kasama po, hindi lang po yan, hindi lang po siya nagtatapos mga kapatid. Nandito po ang ating mga welfare officers ng O W A mula po sa Middle East. Ito po ay sa pangunguna po ni Mister Nestor Burayag ng Qatar. At yes po.
President ng Welfare Officer Corporation.
And si Mister Emmanuel Diaz po na nas, uh, from Kuwait, uh, Dina Ponciano Israel, from Israel, and si Wendelin Marquez from Lebanon, Mirna Aquino from Oman, and Esperanza Covarrubias from Dubai and the Northern Emirates, Amelito Adel ng Bahrain, Romy Asuit ng Abu Dhabi, Serge Borgueta ng Riyadh, Harry Bores ng Jeddah, Jack Arroyo ng Riyadh, Marlene Hamero ng Alcobar, and Angel Cruz ng Jordan.
Mm-hmm.
Ayan.
Ayun, welcome ladies and gentlemen sa programa nating Wanted sa Radyo. Admin, magandang hapon.
Magandang magandang hapon, Idol Senator Raffy.
Salamat sa pagdalaw.
Ay, siyempre naman kasi eh, minsan na minsan lang mangyayari na lahat ng ating welfare officers ay mapagsasama-sama ko, mapag-uwi rito. Eh, natural, ito ho ang lagi niyong kausap. Ito ang inyong army pagdating sa Middle East at sa buong mundo. Gusto-gusto ko mapakilala sila sa inyo.
Thank you. Admin, uh, bakit sila pumunta ng Pilipinas?
Ah, nagkaroon kami ng welfare uh, officers conference dahil nga kailangan nag-a-align tayo ng uh, mga gawain at uh, in-stress namin na ang standard natin kailangan mas mabilis.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And of course, yung bago nating, meron tayong bagong secretary na hindi naman din, uh, hindi naman iba sa mga taga-O W A. So ina-align natin mabuti para ang serbisyo tuloy-tuloy.
Okay, ilang araw ba yung naging uh, conference? Simula dumating sila.
Ah, apat na araw, apat na araw. No?
At pauwi na sila tomorrow.
O, pauwi na sila. Kaya sabi ko, kailangan uh, kung nasan kayo, puntahan na namin kayo at ma-meet nyo naman sila na hindi naman laging boses lang nila nakikita nyo.
Doon sa napag-usapan niyo for the past four days na kung, kung ano yung sabi mo alignment at yung sa mga trabaho nila, meron ba silang nabanggit sa inyo mga concerns nila na pwede tayo makatulong bilang tayo ang chairman sa Senate Committee on D M W?
Ah, eh ito, ang mga problema kasi dito ba to, unique sa bawat uh, kanilang uh, uh, bansa kung saan sila nandun eh. Pero sa budget, unang-una, nagpapasalamat kami sa inyo. Yun na muna dahil napakalaking kaluwagan ang nararanasan ng O W A. Like yung mga sasakyan, nagkaroon ang bawat post natin ng mga bagong sasakyan.
Mm-hmm.
Uh, and then pati yung mga uh, pangangailangan kaagad. Nakita nyo naman pagka sinabi yung repatriation, uwi kaagad. Ang bilis-bilis na natin nagagawa dahil we Now able, we're now able to flex the financial muscle of O W A dahil nga sa inyong tulong.
Correct.
Ngayon, siguro yung iba na lang namin concern, pagdating na lang siguro sa mga rules kasi ang hinihiling namin dahil ang nature nga ng O W A, kailangan mabilis eh. Alam nyo naman yan eh.
Mm-hmm.
Eh, eh, alam nyo naman ang system natin sa gobyerno, yung bureaucracy, hindi naman namin pwedeng lampasan. But it will be faster kung magkakaroon talaga ng mas masusing pag-aaral kung paano mas mapapabilis na ang response natin.
When you say faster, very important yan para sa amin sa Wanted sa Radyo kasi alam mo, admin, uh, kadalasan or karamihan ng mga O F Ws na nagreklamo sa amin, humingi ng tulong, usually life and death situation yan.
Oo. Yes.
At ako naman ay natuto at pinupuri kita palagi dahil pag kinausap kita ngayon, the following day, may resulta na. And then after three days, usually napapauwi na.
Oo. Opo. Mm.
For that, I'll give you credit.
May picture pa, may video, kompleto.
With picture. Nagre-report siya sa akin sa cellphone. Nag,
Oo.
Opo.
nagchat-chat kami back and forth. Nagugulat ako. Eh, thumbs up ako palagi sa mga chat niya.
Mm-mm.
Ganon kabilis ang O W A. So kaya nga, for me, importante din yung budget. Kaya ako'y suportado ako sa budget ng O W A dahil alam ko para makapag-perform kayo na maayos.
Mm-mm.
Of course, kailangan ng gasolina at yung gasolina na yung budget para umandar na maayos.
Opo. Oo. Eh, kaya ho yung aming team, ito yung pinipresent ko sa inyo, hindi ko ho magagawa yung mga uh, napapag-utos sa akin kung hindi ho magaling itong aming team. So ang aming target, lalo pang pagalingin yan, yung mga kung saan kami nagkakaroon ng pagbagal, kailangan i-address at uh, kailangan bigyan ng solusyon. Kasi ayaw na namin, siyempre ayaw rin namin send nung ano eh, yung namumroblema yung mga O F W dahil ang gusto lang namin, siyempre pag dumating sila doon, maging successful.
Kumusta naman yung uh, monitoring, admin? Isa sa mga palagi kong uh, topic na gustong pag-usapan at nandito ko na rin lang. Um, yung pagdating ng ating O F W doon sa kanilang assignment, uh, dapat every, siguro regularly or every week or every month thereafter, meron nagpa-follow up para kinukumusta ang kalagayan nila. Ginagawa pa rin ba natin yon?
Ito, uh, kailangan dyan talaga, meron kami matibay na partnership with D M W kasi policy and uh, coordination ng aming relasyon eh.
Hmm.
So, uh, sa side naman namin, we're, uh, we'll be submitting to you uh, uh, a major application apps na napaka high-tech. We've worked with the D I C T.
Hmm.
Ito ay uh, ang dali-dali ho ng i-access ng O W A. Pati kung saan eksakto sila, hindi lang area. Sen, i-zoom natin eksakto kung nasaan. Yan ang ano, collaboration ng O W A with the D I C T.
Teka muna, so may, meron kakayahan na ngayon yung O W A pag halimbawa isang O F W natin in distress, as long as meron siyang hawak na cellphone, kayang-kaya ma-pinpoint yung kanyang exact location at pwede tayo magpadala na saklolo.
Mm. Yes. Oo. Opo. Ma- kaya kaya ipapakita namin sa inyo, ano lang, hinahanda lang namin mabuti ng D I C T at uh, baka kailangan talaga malinis na malinis at uh, napakita na naman sa akin.
Very nice. Very nice.
At sabi ko nga sa inyo, ikatutuwa niyo ito dahil yan ang gusto niyo mangyari.
Thank you.
At yung, uh, so ang monitoring natin, we're really working very hard na ma, ma, Kung pwede makita each time.
Okay. I- i- isa pa, admin, ang um, gusto ko rin um, i-monitor natin yung mga O F Ws to make sure meron sila mga cellphone. Kasi may mga amo, depende, may mga among balasubas, swerte-swerte, may mga among mababait na dapat wag silang tanggalan ng cellphone.
Mm-hmm. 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 So yan naman kapag ka mga taga-O W A ang tumatawag doon, eh, dahil sila eh pamilyar na doon sa kanilang terrain, eh, nangingilag sila sa authority ng mga taga-O W A. Kaya kaagad-agad yan, pagka nasita natin yan, na bakit nyo kinukuha yung cellphone, kaagad yan, aayos.
Mm.
So again, ito kasi policy, we really have to work uh, very well with the D M W na kailangan mapatupad yan.
Kailan balik nila sa kanilang-kanilang destinasyon?
Uh, bukas, bukas na ba?
Next week, starting next week.
Bukas.
Oh, isa-isa na ho sila magbabalikan.
Next week.
Kaya gustong-gusto namin na ma-meet nyo sila, na nakikita nyo yung mukha ng ating mga kausap.
Oo. Yun. So mababait naman to, hindi to mga suplado, suplada.
Oo. Ay, hindi oh.
Ah.
Nakita nyo naman na lagi nakangiti yan at naka, ang, ang trabaho niya mga yan, may, may, may relos lang yan pero walang tinginan ng oras.
Ah, dapat gano'n. Ayoko yung nagtatrabaho, sabay tingin ng tingin.
Oo. Oh. Kasi kita nyo naman, nag-uusap pa yun.
Parang,
Ang minsan, nagme-message ako sa inyo, three A M, di ba? Pagkagising nyo lang.
yun yun.
Eh, ito, kakalampagin ko yan ang mga ganong oras.
Pero alam mo, Sherry, ang co-anchor ko pa noon ata si uh, Nina, matagal na yon, admin.
Mm-hmm.
Um, so tumawag kami, si Odette nandito na eh, tumawag kami doon sa isang polo officer dahil may O F W sa, sa Riyadh ata yun na kailangan na kailangan tulong. Alas dos yun. Eh, hindi na pwede istorbohin yung polo officer na nagbibilliards.
Ha?
Oo, oh, totoo yan. Hindi, hindi ako nagbibiro. Tagal na, tagal na noon.
Ah, oh.
Sobrang tagal na. Eh, mahigit isang dekada na ata yun.
Talaga. Ah, wala, walang ganon gayon dito.
Eh, hindi na.
Ang, oo.
With, uh, under your watch, hindi na mangyari yon.
Hindi, at saka ano eh, uh, matagal na rin ako sa O W A. Ang relasyon namin, hindi na lang ako administrator at hindi sila welfare officer. Kumbaga, ang bawat isang kwento ng buhay nitong mga to, alam ko na. So, ang aming relationship, eh, iisa yung goal.
Okay.
Uh, kaya naging seamless ang operations. Alam nila yung nararamdaman ko at alam ko rin yung nararamdaman nila.
Yun.
Kaya ito, pag ang trabaho nila, may joy, may saya kapag ka.
Mm. Parang pamilya kayo.
Yes, para kami pamilya na sabi ko, hindi natin tayo pwedeng napapahiya dahil alam mo naman, pag sinabing gobyerno, laging puro reklamo.
Good.
Kaya sa inyo, kung napapansin nyo, pag sumagot kami, hindi yung pupuntahan pa lang.
Mm.
Diba? Napuntahan na namin, naiuwi namin.
Yan. Yan ang masarap pakinggan.
Kaya, oo, yan, yan ang standard na ginagawa natin ngayon sa O W A.
Yes. Ayun. Nasaan na raw si Miss Marisa Cruz? Oo nga pala, matagal ko nakausap din pala.
Opo, dati po.
Retired.
Ay, retired na.
Dati. Ah, yun, magaling din yun. Parang ikaw din yun.
Oo, retired na si Marisa.
Retired na. Ayan.
Oo.
Ang galing nga, na, naalala ito talagang long time solid tong R T I A ito. Itong si Est- Ma'am Estrelita Sia Ferry.
Opo.
Ibig sabihin, ano to, veteranong followers, follower to
Oo.
Panahon pa ni Miss Niña.
ng follower to ng R T I A. Yeah, si Miss Marisa Cruz, ang bilis ng umaksyon. Ah, retired na pala?
Retired na. Oo.
Ah, okay.
Nagsusulat na lang ng mga tula ngayon. Mahilig. <laughs>
Pero magaling yun ha. Kailan lang siya nag-retire?
Opo. Last year, marami nang nagre-retire na ano eh.
Galing po siya ng Bahrain.
Oh, marami na tayo kaya nagte-train na kami ng bago.
Ah.
Yan ang ano uh, ang aming direksyon ngayon. So,
Ayun. So, guys, good luck sa inyo at uh, mapalad kayo dahil ang inyong boss ay isang action man, so hindi kayo mapapahiya sa kanya.
mm.
Hindi, siyempre, kung minsan sabihin naman tao, ah, wala, mahina yung O W A kasi mahina yung boss nila. Dito hindi. Magaling kasi yung boss nyo. Kaya sabi ko eh, the people is as good as its leader.
Mm. Eh,
Kung magaling ang leader, it follows automatically, mostly, na yung grupo, mga tao, magaling din. Kung mahina yung leader, eh, mahina yung mga tao, usually.
eh kaya kaya dito ang kaparte ng ano uh, delivery of services na tama, eh kailangan alagaan ko itong aking mga tao.
So, tama. At ako naman bilang inyong uh, committee chair ng D M W, kasama yung O W A doon sa Senado, I'll do everything na para masuportahan ko yung mga pangangailangan nyo.
Oo.
Siyempre, pag sinuportahan ko kayo, ang tatamaan niyan, ang magbe-benefit niyan ay yung mga O F W. Thank you, thank you. Thank you, guys.
Thank you po.
Thank you, admin. Good luck and uh, have a, have, have, have a safe trip kung saan mga lugar man kayo punta. Ayan. May Bahrain, may Israel, Kuwait, Lebanon, Dubai, uh, Oman, Jordan.
Oman, sir.
Ayun, iba-ibang lugar. Okay. Have a safe flight, guys.
Tinatanong na naman kung nakaligo ako.
Ayun. Sir, kasi sir, lagi niyo siya tinatanong, sir, kasi
Tinatanong ko nakaligo ka. Actually, tingnan nyo, i-zoom nyo na.
hindi
Hindi pa nga nakahit to eh. Tingnan
Di
hindi po.
mo.
ba nga eh.
Hindi pa nakahit ng balbas kasi totoo ito at totoong istorya to.
Oo.
You, may, may mga times na itong si Arnel, hindi na nga niya maalagaan sarili niya, hindi na kapag pumunta sa Senado to, wala pang ligo-ligo eh.
Oo.
Wala, wala pang palit-palit damit, diretso na agad. Dahil talagang sup-sup sa trabaho.
Binigyan tuloy ako ng damit. Eh, kasi sabi ko, eh, paano naman ho gagawin ko? Ito na naman, pinatawag niyo kami. Kaya doon na nga ako natutulog sa O W A.
Yeah.
Doon ako natutulog.
Ayun. Eh, siyempre, binata ka kasi, so walang problema, wala kang ina- pinoproblema.
Oo.
But, <laughs>
Oh, wala akong love life. Ito na love life ko. De, tsaka Sen, ganito kasi nangyari rin sa buhay ko, no?
ayan, maganda.
Ito, hindi na trabaho sa akin to eh. Hindi na rin naman ako bago rito. Naging parte na siya ng buhay ko. Kaya pagka nasasaktan yung mga, oo, yun na yun eh.
Parang passion mo na to. Ayun.
Eh, hindi na ako artista eh.
Okay.
Ito na yung, masaya kasi ako dito. Masaya ako sa trabaho, sa ginagawa ko.
Yun. Kasi napagsisilbihan mo ang mga bayani natin. Kasi O F Ws are bayani.
Oh, mm.
So, yung mapagsilbihan mo yung tin- tinaguriang bay- makabagong bayani ng Pilipinas, yun yung pinakamasarap na pakiramdam.
And, and on behalf ng aming mga, ng O W A, talagang ang lalim ng aming pasasalamat sa inyo dahil isa kayo sa nagbigay sa amin talaga ng importansya eh.
Thank you.
At uh, naging bukas lagi ang inyong isip, ang inyong puso, kung paano ang sitwasyon ng O W A. At kaya naman kami, kailangan nagdi-deliver. Doon ang, doon ang gagaling yun dahil ayaw namin mapahiya sa inyo.
At lahat ito para sa ating mga O F Ws.
Yes. Mm.
Sige, thank you. Thank you sa pagpunta. Mabuhay kayo and good luck.
O sige.
Okay.
Oo.
Sige.
Later po,
Okay.
Thank you. Okay, sige po, Ma'am Okay.
Thank you po. Salamat po.